Very pronounced yung pagka-arc ng likod ng subject. Lalo na yung nakakaibang green sa mukha niya. Advanced na din ang rigor mortis ng subject, considering his time of death. Clearly, signs ito ng poisoning or tetanus infection. Wala akong makitang ibang injection mark aside from the IV access mark. Kukuha tayo ng sample using vitreous humor aspiration.
Sonny Ocampo yung pangalan ng kidnapper natin, Chief.
Okay, Lieutenant Conde. Just keep the line open. Para marinig namin ang interrogation.
Yes, sir.
Garcia Robles, ibangga nyo sa system natin yung pangalan ni Sonny Ocampo.
Pero sir, di ba kami may hawak ng kaso? Hindi ba dapat kami nag-i-interrogate kay Selena?
Seryoso ka, Garcia? Pagkatapos mong magtamad-tamaran kanina, kilos na! Kumain lang sa labas ng mayor. Pagbalik niya, dapat meron tayong maibigay sa kanya.
Tingnan mo, Garcia. Nakikipagpustahan ka pa kanina. Tayo tuloy ang walang napala.
Selena Madrigal Gomez, tama ba? Gaano na kayo katagal magkarelasyon ni Sonny Ocampo?
Matagal-tagal na rin. Ito po, may mga picture po kami dito. Ayan. Sir, hindi naman po ako suspect, di ba?
Depende kung talagang may kinalaman ka dito sa krimen.
Ano bang alam mo sa mga ginagawa ni Sonny?
Okay, ang totoo po niyan. Alam ko na sangkot siya dyan sa mga criminal activities niya, pero wala po talaga akong alam tungkol dun sa mga detalye ng mga ginagawa nila sa trabaho nila. Nung nakaraang linggo ko nga lang nalaman yung tungkol dyan sa kidnapping, hindi ko naman alam na yung anak pala ni Mayor yung target nila eh. Makinig po kayo sa akin. Sinabihan ko na po talaga siya. Sinabihan ko siya na itigil niya na yan. Hindi siya nakikinig sa akin. Sabi ko nga sa kanya, magbago na siya eh. Ewan ko, mas matindi pa rin talaga yung bulong sa kanya ng demonyo.
Demonyo? Sinong demonyo?
Yung boss niya.